Mga kapalangga, eto na. Papuputukin na natin, oh. Eh, pa natin yung pangalan nakikita. Ayan, oh. Oh. Ha? Siyempre meron tayong kalamansi. Ang ating specialty kalamansi. So, eto na. Lapit ko guys para madinig nyo guys ang putok daw. Ayan, oh. Para, teka lang, ha. Narinig nyo? Legit yan guys, legit. Hindi yan biro. Ayan. Oh. Eh. Siyempre, pigaan natin yan lang. Piga-pigaan na kalamansi lang yan. Isa. Dalawa. Okay. Tatlo. Apat. Apat na kalamansi ang katapat niyan guys. Ha? Kita nyo? Bungo. Ay, apat na kalamansi. Eh, siyempre, shout out kay Mrs. Nga labay-labay. Oh. Kalahati guys. Kalahati. Siyempre matubig kaya. Hindi kaya gapitsil na tubig. Sige, ragaak ya. Shout out yan, gapitsil kaya. Ha? Shout out. Dagdag ko pa tubig para madamo. Kita nyo? Let's go. Ah. Shout out. Namit. Kanlas gid.
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Eto na nga guys, pumunta ako sa manggahan. Alam nyo ba yan guys? Tuna yan guys. Ito. Alam nyo na, magpapatunog tayo kaya prituhin na natin to. Let's go! Ito na guys, piprituhin na natin.
Ayan na oh. Nakita nyo ba yan? Oh my goodness. Malapit na siya guys. Ang baliktad na lang. Magpapaputok na tayo.
Ito na guys, nabaliktad na natin. Oh. Malapit na. Malapit na siya. Yan na guys. Tsaka kamuting kahoy. Kaya sa amin yan guys, sa Bisaya, balanghoy. Oh, di ba? Bawa. Yummy, yummy, delicious gid guys. Kita nyo? Ito na oh. Bakbakan na natin. Ito na nga mga kapalangga, luto na siya. Ayan oh. Ayan yung ating sausawan. Ayan, siyempre, ayan yung paputok natin, papuputukin na natin. Ayan oh. Nakita mo ba? Ayan yung kalamansi. Te, ano pa? Shout out kay Ragaak. Ari na oh, mapaputok na kuya. Kita mo? Let's go! Mga kapalangga, eto na. Papuputukin na natin oh. Eh, takpan natin yung pangalan, <laughs> nakikita. Ayan oh. Oh. Ha? Siyempre meron tayong kalamansi. Ang ating specialty kalamansi. So, eto na. Ilapit ko guys para madinig nyo guys ba ang putok daw. Ayan oh. Para, Teka lang ha. Narinig nyo? Legit yan guys, legit. Hindi yan biro. Ayan oh.
Oh. Okay. Siyempre, pigaan natin yan lang. Piga-pigaan ng kalamansi lang yan. Isa. Dalawa. Okay. Tatlo. Apat. Apat lang na kalamansi ang katapat niya, guys. Ayan. Kita nyo? Puno. Kaya apat lang na kalamansi. Di siyempre, shout out dyan sa misis, labay-labay. Oh. Kalahati, guys. Kalahati. Siyempre, matubig kaya. Hindi kaya gapitsil, gatubig. Sige, ragaak ya, shout out yan, gapitsil kaya. Ha? Shout out. Dagdagan ka pa tubig para madamo. Kita nyo? Let's go! Shout out! Namit! Kanlas gid! Di siyempre, ang aton nga pulutan, ready na na iya, oh. Oh. Ay, nako. Tan-awa bala. Baw, ah. Binakal ko to sa may manggahan, guys. Ari ang aton sawsawan, no? Baw. Manamis-namis, guys. Namit. Siyempre, guys. Siyempre, nagpunta kami sa manggahan. Nagbakal ko sang ano, guys, balanghoy. Kung sa Bisaya, balanghoy. Kung sa Tagalog, kamoteng kahoy, guys. Ayan, oh. Gausok-usok pa. Kita nyo, ha? Yan ang partner natin subong. Oh. Malabo, guys. Galabo, namit siya kaunon. Siyempre, ang masarap nito, guys, i-partner mo sa isda. Ano? Sawsaw mo lang yan. Baw. Kananam, guys. Kung sa Bisaya pa, kananam. Legit, guys. Pinapawisan sa kapalangga, oh. Diba? Approve.